May hawak na ang pulisya, ang Philippine National Police. Nalistahan naman na umano'y miyembro ng tinaguriang Angels of Death ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay PNP Public Information Officer Colonel Jean Fajardo ng PNP, kay Police Regional Office 11 Director Police Brigadier General Nicolas Torre III, ang listahan may ilang pangalan na silang tinitingnan sa ngayon na pawang mga armadong grupo. E dinagdag pa ni Fajardo, pinapa-imbestigahan na rin nila sa Firearms and Explosives Division kung mayroong license to own and possess firearms sa mga ito at kung nakarehistro ang kanilang mga baril. Masusi rin anyang iniimbestigahan kung positibo ang impormasyon na miyembro umano ng nasabing grupo ang ilang mga Army Reservist.
Ayan yung initial natin gagawin ngayon na we will be requesting the Firearms Explosive Office for the revocation po ng kanilang LTOPF at firearms registration po. So titignan natin ngayon, may mga pangalan po tayong mga sinasabi si General Torre. So i-check nga po natin doon sa FEO kung meron nga po itong mga existing LTOPF at saka kung registered yung kanilang firearms. If meron pong LTOPF at registered yung kanilang mga firearms, ang una nating gagawin is to request for the revocation. But for purposes of filing the cases against them, so kailangan nating idokumento po yon.
Si PNP PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo, una nang ibinunyag ng PNP na ginawa umanong panakot ni Quiboloy ang Angels of Death sa kanya mga menor de edad na biktima na kung saan ay hahabulin sila nito kapag nagkwento ng mga karanasan na kanilang sinapit sa kamay di umano ng pastor.